Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pinakahuling inilabas na injury update ng Boston Celtics kay Kristaps Porzingis. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang papalit kay Dan Hurley sa Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops na kahit man nga po angat ngayon ang Boston Celtics sa kanilang serye, ay malaki pa rin nga po ang posibilidad na maitabla agad ito ng Dallas Mavericks sa 2-2, lalo pat babalik na nga po sila sa kanilang home court. Kaya hindi nga po dapat masyadong magpakampante ngayon ang Boston sa kanilang mga susunod na game, lalo pat paunti-unti na rin naman nga po silang nagkakaroon ulit ngayon ng problema sa kanilang center na si Kristaps Porzingis matapos nga po itong magtamong muli ng injury sa kanilang Game 2. Sa katunayan, napilitan nga po siya na bumalik sa kanilang locker room nang hindi maging maganda ang kanyang pagbagsak matapos nga po sila magkabanggaan ni Daniel Gafford. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops ay natapos pa rin nga po niya ang kanilang laro. Ang problema lang ay nagtamo na naman nga po siya ngayon ng parehong injury sa kanyang binte na siyang naging rason ng kanyang pagkawala ng ilang linggo sa kanilang kupunan. Kaya kahit man nga po sinabi na ni Kristaps Porzingis na maglalaro pa rin siya next game, ay wala rin naman nga po siya ditong kasiguraduhan, gayong kapag pinilit pa nga po niya ito ay posibleng mas malalang injury pa ang kanyang matamo. Sa madaling salita, malaki nga po ang posibilidad na hindi siya makapaglaro sa kanilang susunod na game. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang papalit kay Dan Hurley sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops ang ilang araw na paghihintay ay sa wakas, nakapagdesisyon na nga po si Dan Hurley patungkol sa offer sa kanya ng Los Angeles Lakers na maging bagong head coach ng kanilang kupunan. Ayon nga po sa naging pahayag nito, hindi nga daw po niya matatanggap ang contract offer sa kanya ng Los Angeles Lakers na aabot ng mahigit sa 6 years, $70 million o aabot ng 11.5 million kada taon, since mas gusto nga po nito na bumalik sa UConn para ipagpatuloy ang kanyang sinimulan dito na Championship Dynasty. Gusto rin naman nga po nito na makuha ang kanilang three-peat next year, kaya dahil nga po sa pagtanggi ni Dan Hurley ay wala na nga pong ibang choice ang front office ng Lakers kundi pagpatuloy ang paghahanap nila sa posibleng bagong head coach ng kanilang kupunan. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, si JJ Redick na naman nga na po ang kasalukuyang frontrunner bilang bagong leader ng kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.